Halos isang oras na hinto ang operasyon ng LRT-1 mula Baclaran Station hanggang Fernando Poe Station at pabalik dahil sa nagkaaberyang Gen 4 train set sa Libertad Station pasado alas 6 ng umaga. Dahilan para humaba ang pila sa iba't ibang istasyon, ganun din sa ilang bahagi ng Taft Avenue matapos sakupin ng ilang stranded na pasahero ang kalsada para mag-abang ng masasakyang jeep, habal-habal, tricycle at bus. Ayon kay Jackie Gorospe, tagapagsalita ng Light Rail Manila Corporation, ito'y dahil sa lost traction power o yung biglaang pagkawala ng kuryente sa makina ng tren. Alas 7:43 ng umaga, naibalik naman sa normal ang operasyon at biyahe ng buong linya ng LRT-1. Humingi naman ng paumanhin ng LRMC sa mga pasahero na naabala dahil sa nagkaaberyang tren ngayong Thursday rush hour. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.